Yan. First of all, congratulations po sa uh, the entire cast and of course the people behind the program. Um, my question is for Zephanie. Hi, Zephanie.
Po.
Magandang hapon.
Yes.
Um, of course, everybody knew you parang una bilang isang singer. Now, tuloy-tuloy, parang marami ka ng project sa acting. So, we wanted to know, ikaw ba ngayon ay maka-acting na or maka-musika pa rin?
Wow! <laughs> Um, next question, ang hirap. <laughs> Maka, um, wow. Siguro po talagang natututunan ko pong mahalin yung pag-arte. Kahit na before, lagi ko po itong sinishare dati na isa po siya sa greatest fears ko kasi mahiyain po talaga ako nung bata. Ngayon po, medyo, siguro po after all ng experiences sa life and yung mga encouragements na nare-receive ko from the people na I value the most, talagang na-boost po ako and mas nag-grow yung passion ko for just art itself. And I know na with singing po, nandun pa rin yung pag-arte kasi, you know, you have to sing with emotions and di naman po lahat ng kanta parang nakaka-relate ako. Pero dahil po, um, it's art, part po yun yung pag-arte. Kaya feeling ko po ever since nandun talaga siya sa heart ko and mas nag mas nag-fire up po siya nung talagang nasabak po ako sa pag-arte. And lahat po ng mga nakatrabaho ko ever since, meron po silang na-impart sa akin na kung bakit mas na papamahal po ako sa pag-arte. So, nandun pa rin po yung pagkanta. Mahal ko pa rin po yung pagkanta, pero ngayon, um, pareho na. <laughs> Pwede ba yung magmahal pa? <laughs>
You can do both here in Maka.
Yes! Opo. Here in Maka, actually po, makakanta at maka-arte.
Yeah. Pero, pero how does it feel that you're given this role? It's, of course, it's a G M A Public Affairs program. How does it feel that you're given this project?
Um, thank you, Lord, talaga po. Kasi, um, wow. <laughs> It's so, there's so much trust po. Hindi lang sa akin, but um, sa mga co-actors ko po, lalong-lalo na considering na mga bata pa po kami and ako po bagong-bago sa pag-arte. Yung, yung napakalaking tiwala po na naibigay, may kasama siyang pressure pero nandun din yung pagpapasalamat sa paniniwala nila sa amin. So, I'm so, so grateful po and super blessed um, to have all these people um, walk with me in this journey of discovering more about myself sa career po na to. So, sobra po akong grateful. Yeah.
And, uh, for my last question, um, Why do you think people of all ages or all generations should watch Maka sa iyong perspective?
Ah, dahil maka, makaka-relate po talaga sila. And maybe, lagi naman po yun yung sinasabi natin, naku, makaka-relate kayo dito guys sa story. But I think it's really true. Kasi kami po mismong mga, mga gumaganap dun sa mga characters namin, kahit kami po, we find, we found similarities, so many similarities po with our characters. So I believe na um, it only proves na totoo yung storya na ibabahagi namin, which is talaga na-experience ng mga tao. And uh, especially po nowadays na hindi siya yung, um, siguro mas nandun po kami, we want to push ourselves to um, relate to people talaga po. So talagang totoo, makaka-relate kayo dahil lahat naman tayo may pangarap tayo sa puso natin. And alongside with that dream, merong mga struggles and challenges na yun po yung sigurong maibabahagi namin sa inyo na based on a true story. Based on true stories, rather. Yeah.
Thank you and good luck to your film.
Thank you po.
Thank you so much, Zephanie, for answering that question. Grabe, na-inspire talaga akong mangarap. Hindi ko naintindihan yung eight. <laughs> Oo na. Eto na. Eto na. The next question we have from Mister Richard Paglikawan of Lionheart T V.
Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Congratulations for Maka. Um, yung question ko for Marco.
Hello po.
Hello, Marco. Kumusta? And ano, tuloy-tuloy kayo ni Ashley. Ano yung pakiramdam mo na makasama mo siya ulit sa serye na to? As in, tuloy-tuloy yung Ashley.
Yes po. Actually, super happy po ako. Pero talagang as time goes on, marami pa rin po ako nadidiscover kay Ashley. Kasi ah, yung character niya po dito, and if you guys don't know po, meron po kaming ginagawa ring movie. Pero ang natuklasan ko rin po kay Ashley is kung paano niya i-differentiate yung roles niya from other series, other shows. Dito sa Maka po, talaga pong every time na pupunta po ako sa set ng movie po namin, iba yung aura niya. Tapos every time naman na dito po siya sa Maka, nakikita ko na even even off-cam, yung character po is nagsistay po sa kanya and nakakatulong po yun, of course, to connect with each, with uh, each other kasi nakakakuha po ako ng energy and of course, for sure naman po kami lahat, nagkakakuhaan po kami ng energy. Kaya sobrang, sobrang gaan po sa pakiramdam na sila po yung magiging katrabaho ko.
Ito, Marco, syempre bagong character din to. So, ano sa palagay mo yung, da- yung dapat i-look forward sa character mo? And ano ba yung bago and something fresh about this Maka?
To be honest po, nung nag-shoot po kami ng Maka, medyo, medyo iba yung, ah, iba yung tingin ko sa character ko nung una. Pero nung after ng first day po namin, may mga nadagdag. And ito po yung na-realize ko rin kay Marco Reyes. I-share ko rin po sa inyo na, kumbaga, nasabi ko po na si Marco Reyes is medyo nerdy, medyo may pagka-observant, pero may exception po yun. Kasi pagdating po sa love interest ni Marco Reyes, which is si Zeph po, talagang nag-iiba siya, nag-iiba siya. Ah, kumbaga, naipapakita ko na talagang para sa crush ko, gusto kong ipakita yung best self ko, bus- gusto kong ma-impress siya. So yun po yung na-discover ko kay Marco Reyes. And sa mga aabangan naman po for Marco Reyes, syempre yung conflict din po niya with his family. Kasi yung passion po niya for music is, ah, mahal na mahal niya po yung music, pero ang isang hindrance lang din po sa kanya is yung family niya na hindi siya sinusuportahan. Pero of course, with the help of Maka Barkada, hello? With the help of Maka Barkada, magkakatulungan po kami na ma-discover po ni Marco Reyes na talagang ipagpatuloy kung saan po siya passionate.
At eto, ka- karamihan ng mga kasamahan mo is parang, parang technically new sa industry, sa acting. Pero ikaw, syempre, bata pala nakikita ka naming umarte. Ikaw ba, marami ka na nakatrabaho sa industry at saka simula pagkabata. And so far, ano yung mga natutunan mo simula pagkabata na pwede mo ma-share sa mga kaidaran mo? Kasi syempre kahit papaano, medyo batikan ka na dito.
Hindi naman po. Parang, kumbaga, I believe na life is continuous learning po. So, <laughs> hindi naman po. Tingin ko marami pa rin po ako matututunan kahit sa kanila. Pero kasi ngayong magkakasama po kami, feeling ko parang ang gagaling po nila, nagagampanan po nila yung mga roles na kung paano po talaga nila dapat gawin. And nakaka, nakaka-relate pa rin po ako sa kanila and marami pa rin po ako natututunan. Pero of course, syempre, yung siguro mga lesson over time po na napagdaanan ko rin dahil gaya po na sabi niya, medyo matagal na rin po ako sa showbiz. Kumbaga, medyo na-build ko na po yung approach ko when it comes to acting na yun nga, to set a different uh, version of myself off-cam and uh, sa work po. Kasi minsan, uh, dahil po sobrang close na po namin, nabuo na po yung bonding namin, may mga times na baka nakakalimutan po namin na nagwo-work po kami. So, ayun lang din ang parang maibabahagi ko sa kanila is to be aware of everything, to be aware of the role. And kapag ka sinabing on-set, kapag sinabing uh, action, uh, mag-iiba talaga yung character and yung mga nuances po, mas magiging related po talaga sa kung sino po yung character na ginagan- ginagampanan po namin.
Thank you, Marco, and congratulations.
Thank you po.
To be young and in love. Ang sarap talaga maging bata. Yes, next question. We have, <laughs> oo nga no, parang ang tanda tuloy, ang tanda ko tuloy. Mister Neil Ramos of Dempo.
Hi, good afternoon. Um, ang question ko kay Sir Romnick Sarmenta. Sir, good afternoon. Uh, uh, I understand you also teach in real life.
Good afternoon, sir. Uh, yes, sir, I do.
Uh, could you share a bit about that? Uh, para lang sa kaalaman ng lahat, ano yung tinuturo? Saan tayo nagtuturo? At ano yung
Uh, I teach in Trinity University of Asia, uh, all levels of college uh, students in the Department of Media, Arts, and Communications. So, yung mga nagme-major ng broadcasting tsaka yung nagme-major ng comms or communication, meron sila mga subjects sa akin from first, second, third, and fourth year depending on what's assigned to me for the sem. So, I started teaching two thousand nineteen, uh, right before the pandemic. And then through the pandemic, um, nung online classes, which is the most difficult for students and also teachers alike. And to this day, so I teach every Saturday. Uh, I start uh, this sem, my schedule is from nine in the morning until nine in the evening.
Ah, in relation lang, no? Kasi paano mo, yung journey na yan, paano mo nadala dito bilang Sir V? Ah, may, may, may mga pinasok ka ba na experience mo doon sa real life as a teacher, as dito sa role mo?
Uh, ang similarity namin ni Sir V, hindi ako gumagamit ng blackboard. Wala akong <laughs> wala akong projections, wala akong slideshow. I have a very dynamic class. I, I insist on uh, a discussion throughout the class. Ayoko rin ng tatlong oras na lecture kasi nakakapagod yun, pati ko aantokin. So, one hour lecture, second hour usually is an activity, and at the third hour is we talk about what they got from that lecture and paano kami mag-move forward to the next sub, uh, topic.
Comparatively, no, sir, ah, senior ka na rito sa mga kasama mo, karamihan dito.
Ako yata pinakamatanda dito eh.
Anyway, oh, yeah.
Actually. Oo.
Ano lang masasabi mo dito sa mga kabataang mga
Si Tita Carmen, anak ko yan.
yung sa harapan natin, ah, mga kabataang nakatrabaho mo rito sa show, may, may, may marirelate ka ba?
Mm-mm.
May masasabi ka ba tungkol sa kanila?
No, I am, I am, to be honest, not, not because they're all here, no. Uh, I am so pleasantly surprised. Um, number one, uh, I found out during the first day, th- uh, during our photo shoot, na first time nila magkakasama together. And usually, mga ganitong edad, uh, medyo may testing the waters pa yan eh. No? Uh, sa panahon namin, ang tawag doon, pataasan ng ihi. Di ba? Uh, titingnan nila kung sino ba yung mas dapat alpha, beta. Ewan ko kung ano yung mga pinagsasabi ng mga tao yan. But I was so pleasantly surprised to see all of them getting along well.
I see all of them supporting each other on the set. They're very close together. They're serious with their work. And because of that alone, taas ang respeto ko sa kanila. Um, I look forward to going on set every time because I know I'm working with kids who have put their heart and their efforts in the right place.
Okay, that's all from me. Salamat, sir.
Thank you.
So much to learn from... Oh, yun na. So much to learn from the words of Mister Romnick Sarmenta. Ito naman. From Pep and Abante, Miss Rose Garcia.
Kay Miss Mary Ann or si Bangus Girl. Um, so nakilala ka kasi bilang ah, social media influencer, tama ba? Yon. So anong feeling mo ngayon na hindi ka na lang ah, influencer or social media influencer kung hindi isa na ring ah, actress at may meron ng T V series?
Thank you po. Good afternoon. <laughs> So, ayun po, hanggang ngayon hindi pa rin po ako makapaniwala na nandito na po ako sa G M A, sa Sparkle. So, nagpapasalamat po ako sa lahat ng aking mga auntie at uncle, which is yung mga supporters ko po. Dahil dun po kahit ako, nagsimula lang din po ako sa nangangarap lang din na ano, nagsimula sa tindera, tumutulong po sa family ko hanggang sa sobrang kapos po ng buhay namin. Naisipan ko pong mag, ano, mag-live habang nagbebenta at dun po ako nakilala, and I'm so grateful po sa mga supporters ko. Yes po, hanggang ngayon pa rin po, hindi ko po iniiwan yung pagbebenta ng bangus kasi naniniwala po ako. Dahil dun po ako minahal ng mga tao sa pagbebenta hanggang ngayon. Kahit pag-uwi ko po ng November sa Capiz, magbebenta pa rin po ako. Kaya bili na po kayo ah! <laughs>
So marami, mas dumami ba yung mga bumibili sa'yo mula nung naging, of course, dumami yung followers mo? Napansin mo?
Yes po, kasi dati, isang araw, yung kinikita lang namin three thousand. Tapos nung simula pong nag-live ako habang nagbebenta, umabot na po fifteen K half day, gano'n.
Bongga! Pero ito din, paano mo ngayon nababalanse ang pagiging social media girl mo, ah, sa pagiging, of course, mag, ah, pagiging artista na?
So, ayun po, hanggang ngayon, nag-a-upload pa rin po ako. Minsan, nagtitake lang po ng mga videos ko pag nasa Capiz, tapos ina-upload ko lang po pag nandito na ako sa Maynila. Kasi, ano po, pas, parang mas minahal po ako sa pagbebenta. Pero, sinusuport din naman po ako ng mga fans ko hanggang dito sa pag-a-acting. So, minsan, mga behind the scene po, ina-upload ko at nagugulat po sila. Marami pong nakakaano, ay, si Bangus Girl, hala, artista na, ganun po.
So last na lang, sa tingin mo bakit ikaw ang napili ng G M A or ng G M A News na maging part ng MAKA? Ah, to think na napakaraming mga influencers din na masasabi nating sikat, ah, maraming followers. Ano ang meron kaya sa'yo?
Um, so, first of all, I'm so grateful na kas- nakabilang po dito sa MAKA kasi hindi naman po lahat nabibigyan po ng chance na, chance na mapabilang po dito. Siguro po yung pagiging charming ko po, pagi <laughs> ayun po, naka, ayun, very cutesy. Thank you po, ate. Palagi po kasi ako nakasmile. Tapos parang hindi, yung karakter ko po dito, parang ako lang din po sa palengke. Palaging nakasmile, madiskarte, ganun po.
Okay, thank you. Ah, and as bonus question na lang, para kay Ashley at saka kay, um, Marco. Um, alam ko nga kasi yung team up ninyo, maraming, ah, maraming tumanggap at, ah, nagtitrending palagi. Ah, so, how do you feel na from your first series, ah, ito nabigyan kayo ulit ng bago?
Um, grabe po, super thankful and blessed po sa Sparkle G M A Artist Center and of course po sa G M A Public Affairs since this is our second show po after Black Rider together ni Marco. Ayun, really, really grateful po and, and super excited po na, ay, okay. And super excited po ako. Ang lakas ng boses. Super, sorry po ah. Super excited po ako na, um, maipalabas po yung show namin. Of course, since, um, while watching po actually, naiyak po ako kasi na-realize ko while watching na this show is about dreams, and while watching, na-realize ko na kami mismo, every single one of us here na we all have our own dreams, and katulad nung sa show, kung hello, ayan. Katulad din po dun sa show, habang kinakamit namin yung mga pangarap namin sa show, kinakamit rin namin yung mga panga- mga pangarap namin sa totoong buhay. And I hope um, malaki po yung impact nito sa mga viewers, hindi lang po sa Gen Z, kundi rin po sa lahat ng taong may pangarap. And yun po, super excited and sana tuwang-tuwa po yung mga fans po ng AshCo na nabigyan po ulit kami ng another chance to work. Thank you po.
So, ayun po. Hello. So, ayun po, first of all, very thankful po kami and blessed. Kasi ah, sa Black Rider, parang sobrang, sobra-sobra na po yun sa parang hinihingi namin dahil nabigyan po kami ng opportunity as mag-love team, and I feel like dahil din po dun kaya po kami na-launch as love team. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa News and Public Affairs, sa Sparkle G M A Artist Center. Ah, sobrang, sobrang pagbubutihan po namin to. And of course, sa lahat po ng mga fans namin, ah, talagang wala naman po kami dito kung hindi po dahil sa inyo. Ah, I'm really excited lang po ako and happy to work with her kasi she's very open po when it comes to work. Kumbaga, ah, open po siya to improve, open po siya na, kumbaga, masabi kung ano po yung mga, kung ano po, kung kumbaga makriticize na namin ang isa't isa kaysa sa iba pa po manggaling. So I'm really happy po about that. And dito naman po sa MAKA, uh, with the help of the Barkada po, talagang mas lalo pong tumitindi yung relationship naming lahat. Ah, sobrang saya po, nagkakatulungan po kami. And yun, sa Gen Z po, I feel like mas makaka-relate din sila. And I'm really happy na nakaka-relate din po sila sa, yun nga, sa pagiging love team po namin. Dahil yun naman po talaga yung goal namin is to be genuine sa isa't isa. And of course, to the fans, gusto po namin i-build yung trust sa kanila and masaya po kami na nagagampanan po namin yun.
Thank you.
Thank you so much, Miss Rose Garcia of P E P.
Thank you po.
Now for the next question, may we request Miss Carissa Alcantara of Manila Bulletin to say her question.
Hi. Hi. Hello. Hello. Good afternoon. Uh, first of all, congrats on this new series. My question is for Sean Roxas. Um, can you say, uh, this is your first time playing a kontrabida role. So, may challenges ba on your character while playing your role in this series?
Yes, thank you. Hello, good afternoon everyone. Uh, yeah, first, ah, di naman talaga first, uh, pinakauna talaga kasi nagkasama kami ni Marco sa Daig.
Yes.
Uh, <laughs> tapos binubuli ko rin siya doon. <laughs> Pero uh, super quick lang kasi nun, parang one, two episodes lang. Tapos parang nagkaroon ako ng interest na parang, ay, masaya rin pala maging kontrabida. Parang okay naman pala. Tapos luckily, thank you dahil sa, sa G M A, dahil sa Sparkle, dahil sa Public Affairs, nagkaroon ako ng chance to explore that kind of character more ngayon dito sa MAKA na maging, maging kontrabida nga kasi usually ginagawa kong role, lagi ako yung nakakatawa, ako yung, ah, yung maligalig, yung mga ganun. So something na ito, very new sa akin. So siguro may, cha- may challenges talaga kasi di ako sanay eh. So I had to, I had to parang maghanap pa ng other references kung paano ba. I, I really had to, to research about or look at other videos or movies sa mga ta- mga character na very similar to this. So, tsaka paminsan kasi pag nasa set, lalo na pag di pa kami uma-action, minsan lumalabas yung pagka, ano ko eh, pagka kulit ko na di naman dapat, parang dapat ano ako eh, dapat very, very maangas lang ako eh. So yun talaga yung naging challenge ko. Pero eventually, kadahil naman sa kanila, nagre-rehearse kami dahil nga sa barkadang to, they made me feel comfortable to be, to be, to be bad. Kasi medyo na-awkward din sa akin na maging parang, ano, sasapakin kita, pre. Ah, ang close natin eh, tapos sasapakin kita. Parang binigyan naman nila ako ng go signal na gawin yun. So super thankful din to everyone that I'm working with right now.
Um, second question is, naniniwala ka ba na may rason kung bakit nagiging bully ang isang tao? And in your perspective, how do you stop bullies?
Mm, very, ano ah, when it comes to bullying, ah. <laughs> Pero I, I believe naman talaga na there are reasons kung bakit ganon. May, I mean, not all. May iba talagang, talagang pinanganak na lang na medyo masama yung ugali. <laughs> Pero ang importante lang is something na sinasabi ko rin nung time ng Love Is, is that alamin mo talaga yung kwento ng tao. Like lahat, lahat may, may backstory, lahat may pinagdadaanan. So it's just important to be nice to people. So how to stop bullying, I guess, uh, I can't give you an answer talaga to stop bullying. Pero just treat everyone with kindness kasi hindi mo alam yung pinagdadaanan ng taong yun. And by treating people with kindness, you're paying it forward. You're spreading positivity. And I guess that's a way to stop bullying.
Thank you and congrats again.
Thank you.
Thank you so much, Sean, for that message. Now, may we call on Mister Don Don Sermino, Sermino of Abante.